Maganda naman talaga ang idea ng Yamaha dahil bago ito kung tutusin sa mundo ng mga motorsiklo. Kahit yung mga Honda at Kawasaki at ang Suzuki, eh, wala pang ganitong klaseng teknolohiya.
Pagdating sa mga small displacement na scooter, Yamaha pa lang po ang kaunahan nito at sumubok na magkaroon ng ganitong klaseng inobasyon pagdating sa mga CVT. Hindi natin nakalain na may i-improve pa pala ang isang conventional na CVT gaya nitong CVT ng NMAX Turbo na wala na po siyang bola. Sa unang tingin, talagang nakaka-amaze na syempre hindi ka na magme-maintenance ng bola mo. So less maintenance, less gastos. Pero dapat tingnan din natin ang downside nito. Kung mawala na siyang bola, more on electronics na to. At ito ay may dalawang riding mode. Malamang eh, dalawang remapping ang gagawin dito ng mga technician ng Yamaha. Syempre, yung conventional o yung meron tayo ngayon, isang riding modes lang naman meron yan, isang remapping lang yan. Diyan pa lang eh talagang dinudugo na ang ating mga Pinoy technician na mahilig mangangalikot, ano? Ano pa kaya kung NMAX Turbo na may dalawang remapping? Dahil alam niyo naman sa lugar natin sa Pilipinas, eh bahain dito. Saglit na saglit lang, mabasa yung mga electrical components ng motor. Hindi naman biro ang halaga ng mga electrical components na yan kung masisira. Napakamahal po ng mga pyesa niyan sigurado. Hindi kagaya ng mga karburador noon na kahit ilusong mo sa baha, eh, linisin mo lang yung karburador mo, baba mo lang yung makina, okay na. Pababain mo lang yung tubig. Ito hindi po. May ECU ito na talagang kailangan maingatan. At lalo na pagka nagpapalit kayo ng tambucho, may iba na naman ang timpla nito, kailangan i-remap.